Kayo po ba, mga bossing ko, ay isa sa mga nag-iisip sa ngayon kung ano mga pinakamabibisa na pamamaraan para kayo ay swertihin? Masasabi ko lamang po, mga bossing, basta kung ano man po yung napanood ninyo at parang ikaw ay kinabog at gusto mo itong gawin ay lumarga po kayo. Pero kung may magsasabi sa inyo na gawin nyo ito at parang ayaw ninyo, huwag niyong pipilitin ang inyong sarili dahil maaaring hindi rin tatalab kung ano man ang gagamitin ninyong pampaswerte. Masasabi ko lamang, lahat po yan ay maswerte. Nasa tao lamang kung paano ito magiging maswerte. Unang-una, kung kayo po ay may problema tungkol sa pera, sipag at tiyaga, talagang kailangan ay magtitiis ka, double time sa pagkayod. Pagtsatsagaan mo talaga. Kailangan kung kayo po ay terrific ang inyong mga pangarap, terrific din ang pagkayod, mga bossing. May mga tao din po kasi, mga bossing ko, na napakaraming pangarap pero konting kembot lamang ay pagod na kaagad. Tamang ano, parang sakto lamang po ang pagkayod. Kaya kailangan, mga bossing ko, kung terrific ang inyo pong pangarap, terrific din ang pagkayod at hindi sakto lamang. Ganoon din po, mga bossing ko, ikay maraming pangarap, kailangan lalo kang kumapit sa itaas, mga bossing. Kailangan lagi kang magdadasal, huwag kang makakalimot na magdasal at humingi ng gabay. Tapos sabayan nyo ng ganito mga pamamaraan, mga bossing. Ngayong araw na ito, kung mapapanood nyo po ito, mga bossing. Ito pa, mga bossing ko, ay kung ikaw ay kinabahan at parang, ay teka muna, meron akong ganito, gusto ko tong gawin. Ay siya ay lumarga na po kayo. Harap na kayo sa may silangan, mga bossing, at kunin ang dalawang sangkap na ito, mga bossing. At pagkatapos ay mag-wish ng mula sa inyo pong puso. Bakit natin kailangan ang munggo, mga bossing? Ang munggo ay bilog, inihalin tulad ito sa barya. Para mabilis gumulong ang magandang kapalaran, gamitan natin ito ng mga bilog na bagay. Kagaya rin po ng mga bossing ko ng pagkain na ito ng munggo. At ito po ay kulay dilaw. Ang dilaw, mga bossing ko, ay for abundance. Ang green is for money at ganun din ang green ay para sa kalusugan. The best na gamitin natin ang ganitong sangkap. Basta mula sa puso ang pagwi-wish, taimtim na panalangin, matutupad po yan. Sabayan din natin ito, tambalan natin ito ng bulak. Bakit kamo? Ang bulak ay magaan, mga bossing ko, para maging magaan ang daloy ng swerte. Di ba nga po't kada bagong taon ay tayo po ay hindi nawawala ng bulak. Ang bulak, mga bossing ko, ay ginagamit na pampaswerte. Upang sa ganon, mas maging magaan ang daloy ng swerte ng buong taon. Ito naman po, mga bossing ko, para sa araw-araw ay mas maging magaan ang daloy ng swerte po sa atin at matupad ang mga pangarap sa buhay. Ang gawin nyo lamang, mag-wish lang kayo na mula sa inyong pong puso. Ilagay ito sa pouch or kaya po sa isang ziplock or gumawa kayo ng unton. At ilagay sa bulsa. Bitbitin kahit saan kayo magtungo. At maging positibo sa buhay. I-mindset nyo na na kayo magiging matagumpay. Huling paghihirap na ito, mga bossing ko, sabihin nyo, huling paghihirap na ito. Lagi ko po yung sinasabi, mga bossing. Magiging matagumpay ako at lahat ng mga pangarap ko ay matutupad. Ganun po, mga bossing ko, ang ima-mindset po ninyo. Huwag kayong mag-iisip na kayo po ay mahirap, na mahirap ang mga ganyan, walang pera, hikahos. Huwag nyo po yung iisipin. Lagi pong may darating na maraming pera, laging matutupad ang mga pangarap. Yun po ang inyo pong iisipin, mga bossing. At lalo nyong lalaksan ang inyo pong loob.
Huwag kayong panghihinaan ng loob mga bossing. Kung kayo po'y napapagod, pwede magpahinga pero hindi matagal mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po'y naniniwala at nais nyo po itong gawin, subukan nyo na po itong gawin mga bossing. At mula sa inyo pong puso, mag-wish po kayo. Timtim na panalangin, maglaan ng ilang minuto kung ano sinasabi ng bibig, kung ano yung binubuka ng bibig, tinatakbo ng inyo pong diwa at nagmumula sa inyo pong puso ang mga wishes po ninyo. Kaya kung kayo pinaniwala mga bossing, asya mga bossing, good luck po sa inyo pong lahat.